Aries, sundin ang payo ng iyong pamilya ngayon, ang pagsunod ay haantong sa isang mas maayos na araw, ito ay isang tanda mula sa patnubay ng kalikasan, at iwasan ang mabilis na mainis, mas mainam ang lumayo pag nakakaramdam, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Taurus, mag-ingat sa mga maiinit na bagay at habang nakasakay sa mga sasakyang may dalawang gulong upang maiwasan ang mga pinsala at gastos, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Gemini, iwasan ang mabilis na pagsang-ayon sa mga kahilingan ng mga miyembro ng pamilya, lalo na ang mga kapatid, upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang gastos. Manatiling tahimik at nakalaan sa ngayon, ito ay isang tanda mula sa patnubay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Cancer, maging maingat sa mga gawaing pisikal na hinihingi upang maprotektahan ang iyong kalusugan, iwasan ang malalaking gastusin habang papalapit ang gabi, kaya maging maingat, ito ay isang tanda mula sa patnubay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Leo, mag-ingat sa mga malalanding pag-uusap dahil maaari itong magdulot ng mga problema kung magtatagal, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ito ay isang tanda mula sa patnubay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Virgo, iwasang maglakad sa mga eskinita sa gabi at alalahanin ang mga pagkain na maaaring makapinsala sa iyong kalusugan, ito ay isang tanda mula sa patnubay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Libra, lumayo sa mga debate dahil hindi ito magdadala sa iyo ng kagalakan at maaaring humantong sa negatibong enerhiya mula sa mga nabunyag na lihim, ito ay isang tanda mula sa patnubay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Scorpio, kapag gumagawa ng mga desisyon ngayon, kumonsulta sa maraming mapagkukunan, ang pagmamadali ay maaaring humantong sa kalungkutan o pagkawala ng swerte, ito ay isang tanda mula sa patnubay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.
Sagittarius, maging matalino sa iyong mga kilos at salita sa iba upang maiwasang mapakinabangan, at lumayo sa mga taong mahilig sa chismis upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang gastos, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Ito ay isang tanda mula sa patnubay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Capricorn, maging maingat sa iyong mga salita ngayon, dahil maaari itong humantong sa pagkabigo, lalo na tungkol sa pera at iyong mga plano. Ito ay isang tanda mula sa patnubay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Aquarius, maging mapagmasid at maingat sa iyong mga kilos ngayon, ang pagmamadali ay maaaring humantong sa pag-aaway, iwasang pumanig sa mga talakayan. Ito ay isang tanda mula sa patnubay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Pisces, maging maunawain sa mga kausap mo at manatiling matatag tungkol sa usapin ng pera upang maiwasan ang pagsisisi. Ito ay isang tanda mula sa patnubay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.